Ni Yahweh El Shaddai sa pamamagitan po ng utang. Pero ngayon po malayang malaya na kami sa utang. Nauna po siyang, na, nauna po niyang nakilala si El Shaddai. Natatandaan ko po, September twenty-two, nineteen ninety-one, nung mag-, lagi na po siyang umaattend nung sa Amorsolo. Tapos ako po, eh, sa bahay lang ako. One time po, Sabado yon, paal-, umalis na, paalis na po sila, gumagaya kasama yung mga in-laws ko. Ang sabi ko po, saan ba kayo pupunta? Sabi ko pong gano'n sa kanila. Sama ako, sabi ko kasi po, kabuwanan ko na po yun sa pangatlong anak namin na isang mechanical engineer na po ngayon. Sumama po ako. Tapos, nung pagkatapos po noon, yung mga anak ko, dire-diretso na po kami. Hindi po alam ni Brother Rene, habang nasa, nasa Amorsolo siya, yung pong radyo namin is lagi naka-tune in paggabi, pag-alis niya. Pagdating po ng eight o'clock, pinapaki-, nila, dinadjot down ko po yung lyrics ng El Shaddai. Kaya bago po ako nakarating ng P I C C, gabi-gabi po yon hanggang makumpleto ko yung lyrics ng El Shaddai. Talaga pong doon po ako, parang doon na po ako tinawag ni Lord. In, gina, in, na-memorize ko yon hanggang sa umattend po ako ng P I C C, na, nakasama ako na noon. Memorize na memorize ko na po yung gawain ni El Shaddai. At sinu-, gabi-gabi po yon, sinusubaybayan ko na po ang gawain natin. Ayun po, nineteen ninety-one po, ayan, nineteen ninety-one po yun. To, year two thousand po, nang ipinanganak ko po yung aming, aking bunsong anak through cesarean. Eh, pero hindi ko po alam yon. On the spot po, man, ah, last check-up ko na po yun sa, sa hospital. Hindi na po ako pinauwi ng O B ko. Ang sabi niya, nagle-labor ka na. Sabi ko gano'n. Sabi ko, ma, wala po akong gamit. Wala, yung asawa ko nasa Amorsolo. Sabi ko, ano pong gagawin ko? Sabi ko gano'n. Wala ka bang kakilala? Sa madaling salita po, naalala ko yung aking kumare na best friend ko, doon po nagtatrabaho. Yun po ang tinawagan nila, naka-duty siya. In, ah, fast forward po, nasisarian po ako. Nung na, nakaraos po ako, yung, yung kanyang El Shaddai, hawak-hawak po yun, ma-, maluwalhati po naka, nakaraos. Pagkatapos po no, nung inilipat na ako sa recovery room, nagulat po ako. Sabi nung maglilipat sa akin, sa room three oh five siya. Nagulat po ako dahil ang room three oh five is private room. Sabi ko, Diyos ko, sabi ko, three, room three oh five, private ito. Sabi ko pong ganon. Sa loob-loob ko lang po yun. Nung na-, nalipat na po ako sa room, pag, pagbabang pagbaba ko, sabi ko doon sa katabi ko, ate, sabi ko pong ganon, magkano po ang per day nitong room nyo? Sabi, bakit hindi mo alam? Private ito. Sabi pong ganon sa akin. twenty-five thousand. Yung year two thousand pong iyon is napakalaking halaga na. Sabi ko, hindi po, hindi ko alam. O, ba't ka narito? Sabi pong gano'n nung, nung, ano, nung ano, sa madaling salita po, sabi ko, Diyos ko, sabi ko, yung, ngayon, mag-out, ma-, nung mag-out po yung aking kumare, pinuntahan ako, nagpaalam, bakit nandito ako? Sabi kong gano'n. Eh, wal-, wala naman po akong hawak na pera, kahit ano. Sabi niya, magpalakas ka muna, mag-, magpagaling ka.
Sunday, baka i-release ka na nung, ay, pa, ano ka na nung O B mo, sabi niyang ganun. Um, sabi mo Monday na. Brothers and sisters, napakabuti ni Yahweh El Shaddai. Monday morning po, talagang alagang-alaga ako ng mga nurses doon at, pina-, at ginamit ang aking kumare. Monday morning po, na, nasa Amorsolo si Brother Rene. Pwede na akong lumabas. Wala akong na, yung pong bill na sinasabi nilang twenty-five thousand, ni singkong duling po, wala akong binayaran. Wala akong binayaran twenty-five thousand. Ang ginamit po niyang instrumento ng aking kumare. Hindi ko po nakita yung bill ko. Ang binigay sa akin, clearance na para ako ay makalabas na. Salamat sa Panginoon. At ang pangalawa po, ito lang pong, yung, yung aking pong bunso na, ah, graduating ngayon. Salamat sa Diyos sa karunungan, katalinuhan. Panglima na, gagraduate po siya itong July at magiging, pagkata, pagkapasa po niya sa board itong anong to, kasalukuyan nagre-review, is magiging apat na po ang engineer namin ni Brother Rene. To God be the glory po, talaga napakabuti niya ang Diyos. Wala kaming binayaran sa, sa State University siya nag-aaral. Yung mga, yung mga allowance niya, binigay nila, gasto sa graduation, sa, sa grad pick, libre po lahat. At ngayon po, may pahabol siyang, may
Praise the Lord. Hallelujah.
bigyan kong ten thousand si Chriselle sa graduation na regalo ko sa kanya. Sa Diyos po ang papu-, papuri talaga pong magre-rejoice ka sa, sa biyaya ng mga Panginoon. To God be the glory.
Hmm. Amen. Amen.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Sister Belen, sa inyong mga anak at sa inyong mga buong pamilya.
Ah, kumahig.
Brother Franklin, Brother Rene, Sister Sherry, Brother Michael Junior Magandang gabi po. Magandang gabi po sa ating lahat na nandito ngayon at sa mga nasa kanilang mga tahanan na nakikinig lamang sa radio. Ako po, si Sister Jonela Kumahig, A K A Joanne, na asawa ni Brother Armand Kumahig. Mula sa pagkabangkarote, dinampot kami ng Diyos sa Reclamation Area, Pasay City, na kung saan walang ilaw, walang tubig, maputik at magulo. Una po akong tinawag ng Panginoon sa kanyang gawain. At doon po, dahil si Brother Armand nagmamatigas, ayaw po makinig. Dahil ang sabi pa niya, kalokohan lang daw ang aking mga ginagawa.
Dahil nakita niya na may sobre ako palaging dinadala-dala. Ngunit patuloy pa rin ako na dumadalo sa gawain ng Diyos. Idinulog ko siya sa Panginoon na naway makasama ko siya sa gawain upang magpupuri sa kanyang kadakilaan. Ang sabi pa niya sa akin, alam mo, kaya sobre niyang binigay sa inyo dahil ayaw ni Brother Mike na barya ang ilalagay. Ang gusto ni Brother Mike ay buo ang ilalagay niyo sa sobre. Hindi po niya alam na ang mga iyon na ginagawa ko ay hindi po para kay Brother Mike, kundi para po sa gawain ng Diyos.
Amen. Amen.
Patuloy po ako na dumudulog sa Panginoon. Lord, ikaw nang bahala sa brother husband ko. Na naway kaming lahat ay magpupuri sa iyong kadakilaan.
Amen.
Yes, indeed, napakasaklap, napakasakit ng pagtawag ng Diyos sa kanya. Dahil sumuka siya ng dugo sa loob ng ikaapat na araw. Saka pa ko pa nalaman at dinala ko kagad siya sa ospital ng Maynila. Doon, ang sabi ng doktor, wala ng pag-asa si Brother Arman.
Praise God.
Dahil nga wala nga kaming pera. Ang sabi ko sa doktor, Doc, gamitin ka ni El Shaddai na daluyan ng kanyang kapangyarihan upang mapagaling ang asawa ko. That time, wala pang knowledge si doktor tungkol sa gawain ng El Shaddai dahil bago pa po ang El Shaddai. Ang sabi ni doktor, oh, may El Shaddai ka pala, bakit dinala mo siya dito? Sabi ko sa kanya, Doc, si El Shaddai ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Right? Then nagtatanong siya tungkol sa gawain ni El Shaddai. Ang dami niyang inquiries tungkol sa gawain at sinasagot ko naman siya. Hanggang nakalimutan namin na ang dala-dala ko pala ay si Brother Arman para papagamot doon sa ospital. Tapos bigla na lang sumuka si Brother Arman sa harap ng doktor. Napakalaking dugo na parang kasing laki ng custard pie, hindi kulay pula na, kundi kulay itim na. Doon napilitan ng doktor na i-admit na kami at iniligay kami sa private room. Na kung saan, nung sinuri na siya, nagkakaroon siya, tinagyan siya ng dextrose, tubo sa ilong at tubog sa bibig. Pinapanalangin ko siya sa Panginoon. Wala akong bukang bibig kundi si Yahweh El Shaddai. Yes, indeed, napakabuti ni El Shaddai sa buhay namin.
Amen.
Pagkatapos ng tatlong araw, nakalabas kami sa ospital ng Maynila. At doon nag-decide si Brother Arman na mag-volunteer sa gawain na ito. Kaya laki pasalamat ko sa Diyos dahil hindi niya kami pinapabayaan. Nag-volunteer siya na nag, nagpapasan siya sa mga treasure boxes sa gawain at naglilinis sa mga kalat pagkatapos ng gawain. Tuloy ang kanyang pag-volunteer hanggang nag-full time siya sa kanyang pag-volunteer. At dito namin naramdaman ang pagdadalisay ng Diyos sa aming buhay. Na minsan sa buhay namin, may panahon na ayaw naming mag-fasting, ngunit kailangan naming mag-fasting dahil wala kaming makain. At siya ay naglalakad papuntang Amorsolo. Hindi kami sumuko. Patuloy kami dumadalo sa gawain niya. Dalawa na po kami hanggang kasama ang buong pamilya namin. At doon, nararamdaman na namin na napagtagumpayan na namin ang, pag ang pagdadalisay ng aming buhay.
Amen. Amen.
At nagiging disipulo na siya sa ubasan ni El Shaddai. Na kapag ikaw pala'y maglilingkod ng buong buo, ipagkaloob mo sa Diyos ang iyong sarili at may katapatan.
Praise God.
At higit sa lahat, ang pagkakaloob ng ikapo sa gawain ay may katagumpayan.
Amen.
Dahil napatapos namin ang aming anak sa kanilang mga pag-aaral. At ngayon, naninirahan na sila sa abroad na may mga magandang trabaho or hanap buhay. Kami din ngayon, pinagkakalooban ni El Shaddai ng mga bahay. Purihin. Salamat kay Yahweh El Shaddai. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Napakabuti mo. Brother Mike, salamat po na ikaw ang ginamit ng Diyos na kung saan kami naroroon ngayon.
Amen.
Thank you. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Praise, praise the Lord.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Amen.
Pong punong lingkod, Brother Mike C. Velarde, at sa kanya pong may bahay, Sister Belen Velarde, at sa buong pamilya Velarde po. Magandang gabi po sa inyo lahat, brother and sister. Ako po ang sister wife ni Brother Junito Delgado, Elena Delgado po. Amen. Mag-agalakan ko po ng aking puso na pasama po sa sharing ito. Ah, talaga po kinakabahan ako, amen. Pero po, thanks God po, talagang gustong-gusto ko po i-share talaga to. Noong time po nung may sakit ang nanay ko, last nineteen ninety-one po, malubha po yung sakit ng nanay ko. Sakit po sa likod. Ito po yung para po sa, yung kahoy po, yung parang inaanay na yung kahoy. Yun po yung sakit niya. Bali po, nag, na, may, may, may brace po siya sa likod. Time po noon na Umatin po kami ng gawain, may nag-akay po sa amin na gawain dito sa Yahweh, kay Yahweh El Shaddai. Nung sa may gawain po sa reclamation area, malakas po ang ulan noon, bumabagyo. Talaga po ang faith ng nanay ko, talagang napaka taas, talagang ano po yon, yung malakas ang pananalig niya, nagagaling siya. Kaya po yung brace niya sa likod, tinapon niya po yun sa reclamation area. Pum- Umuwi po siya na walang brace sa likod at pinagaling po siya ng ating Panginoon. Amen, hallelujah. Isa pa po sa, ako po yung produkto ng nanay ko na nung tinawag po kami sa Panginoon, nagtuloy-tuloy po kami umatin sa gawain ni El Shaddai. Ako po yung um, puma, ah, sumama po ako sa choir sa amin, sa chapter, sa Kalmana. Bali po, doon ko po nakilala si Brother Toto, Brother De- De- Dito Delgado. Doon po kami nagkakilala. At, <laughs> at yun nga po, noon po, talaga no, ano, ang prayer po ng mother ko, makapag-asawa po ako ng isang preacher. Eh ako po, ganun din po yung prayer ko, amen. Talaga po yung, na, ano, instant po talaga, pinagbigyan na naman si nanay. Talag, natupad po yun, nagka, nagka, ano, ano, <laughs> naging kami nga po ni Brother Toto, nagkaroon po kami ng limang anak.
Nagkakilala.
Ito lang po yung isang babae, apat na lalaki. Ito po si, yung isang anak ko, nag-iisa lang po siya. ten years old pa lang po siya, sumasayaw na po sa youth dancer sa Kalmana. Amen. At ang higit po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Nung time po na isang pagsubok na dumating sa aming buhay, ito po si brother husband ko po, nung last October fourteen po, na mild stroke po siya. Dito rin po yun sa, sa prayer house po. Tapos po, hindi na po siya dyan sa ospital. Dito po sa, ano, sa mahal na ospital, wala pong doktor. Bali po kalooban ni Lord yun dahil wala po kami pambayad. Amen. Tapos po, dinala po siya sa Parañaque Hospital. Doon po, tinest na po siya iba-ibang test, laboratory test. Ngayon po, kailangan po niyang i-admit. Meron daw pong konting dugo sa kanyang ulo. Doon po sa Parañaque, wala po silang admitting. Bali po, nirefer po kami sa East Avenue. Doon po sa East Avenue, talagang pagdating pa lang po namin sa East Avenue, talagang lupay-pay na po siya, wala na po siya talaga. Ano. Yung isa pong kamay niya at sa kakaliwang paa, hindi niya na po niya maigalaw. Talagang totally po hindi niya maigalaw. Talaga pong nagpapasalamat ako, hindi po siya iniwan ng isang kumpare namin si Brother June at saka pamangkin niya, dinala po siya sa ospital sa East Avenue, doon po namin siya inadmit. Tapos po, yung mga ilang araw po, talagang todo-todo panalangin, panalangin ng maraming panalangin, prayer, prayer. Talaga pong naghimala si El Shaddai, amen. Ma, ma, sandali lang po ang recovery niya, amen.
Amen.
Hallelujah, praise the Lord. Ang,
Praise God. Praise the Lord.
Two months, two months lang po siya. Nag-leave po siya ng two months sa, kasi po hindi po siya makakilos talaga. Nahihiya po siya, pinapaliguan ko pa po yan. Tapos pinapalitan ko ng, ng damit. Talagang totally po hindi niya maigalaw ang kamay niya at paa. Talaga po ang kinaghimala si Yahweh El Shaddai, two months lang po. Nakabalik na po siya sa paglilingkod. At talaga po, himala ni Lord, himala ni Yahweh El Shaddai. Siya po'y pinagkalooban ng panibagong buhay. To God be all the glory.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Salamat sa Diyos. Power.
I've got to, to,
I've got a resurrection power. I got the resurrection power. I've got the resurrection power. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
thank you. God bless you.
Amen, amen, amen.
Lahat ng